Paano? Mga teachers ko, antipatiko at antipatik eh.
Mga teachers mo, antipatika o ikaw ang antipatiko? Saan ka pupunta? Pag kinakausap kita, huwag mo ko lalayasan, ha?
Trixie!
O, Junjun, ano ginagawa mo dyan?
Gusto kita makausap eh.
Bakit ba?
Naglayas ako eh.
Ano? Naglayas ka?
Okay.
Ay, nako, Mr. President. Sobra na ho.
Ano ka mo?
Sobra na.
May nangungubra?
Ay, bingi.
May nagwiweteng na dito ngayon? Ikaw ba nag-authorize ng wedding dito?
Eh, hindi ho.
Ano yung sinasabi?
Oo, wala namang masamang ibig sabihin.
Huwag mo ako sisigawan!
Oh.
Respetuhin mo ko, ha? Baka sabi mo ako ng normal!
Wala akong nangungubra dito!
Yan! Ano pa?
Tama na ho! Sukdula na ho! Dapat hong kalusin na ang mga kawalangyaan ng mga teacher's enemy na yan!
Uy, anong rekomendasyon ninyo?
Expulsion!
Excursion?
Hindi yung excursion, expulsion!
Alam niyo, ang pinakamadaling gawin ay yung expulsion. Isang pirma ko lang, expelled na yung bata. Pero isipin niyo ito. Kayo ba'y merong mga anak o kapatid?
Meron ho.
Isipin niyo na lang. Kung yung kapatid niyong yan o yung anak niyong yan ay ma-expelled, ano mangyayari dun sa bata? Magiging isang hampas lupa. Isang bagabondo.
Isang problema pa sa lipunan? Isang kriminal?
Eh, sang-ayon ho kami dyan, Mr. President. Kaya lang ho, problema na yung mga delinkwenteng estudyante. Problema pa rin ang aming sweldo. Minsan ho'y wala sa oras at kulang pa.
Totoo yun.
Naintindihan ko yung problema niyong yan. Ang hinihiling ko lang naman sa inyo, eh konting sakripisyo. Itong eskwelang to, eh walang kinikita kahit sa pera. Lugi. Pero itataguyod ko itong eskwelang ito. Because teaching is a labor of love. Kaya ang gawin ninyo ganito. Para mapalapit sa inyo ang inyong mga estudyante, kaibigan ninyo. Mag-outing kayo. Mag-excursion kayo.
Yay!
Scar! Ay!
Sige, sir!
Ang ganda pala talaga ng Punta Baluarte.
Kahit saan dito, maganda talaga mga lugar dito.
Ang dami pala ng pagkain. Guys, kain na tayo!
Aray!
Ay, sarap ng lechon. Kain na tayo.
Sir, I'm giving you the honor para kayo magtadtad ng lechon.
Thank you, thank you, thank you. Bigyan niyo ang pwesto. Aasintahin natin ang husto to.
O yan.
Dito, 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 ulo.
Ulo. Ulo. Ulo.
Okay.
Balat po.
Okay.
Ulo.
Go!
Ano na naman ang reklamo ninyo?
I'm sorry, Mr. President. Our patience have gone beyond the limit.
Dumating na ho ang pagkakataon na kapag hindi ninyo in-expel ang grupo ng Teacher's Enemy,
At hindi nyo tinaasan ang aming sweldo, magwawelga kami!
Magwiwelga kayo? Ilalagay niyo sa kahihiyan ng reputasyon nitong eskwelahang ito. Itong eskwelahang tinatag ko sa pamamagitan ng aking pawis, dugo at luha. Please, have a little consideration.
I'm sorry, Mr. President. Tapos na ang desisyon namin.
That's right.
Mamili kayo!
I-expel ninyo ang grupo ng Teacher's Enemy
At taasan ang aming mga sweldo, kung hindi, magwawelga
kami!
Hello?
Mr. Revilla? Sandali lang ho. Sir, si Mr. Revilla ho.
Mr. Revilla, si Don Alfonso Gabaldon ito, the famous realtor.
Realtor, palagay ko yung nag-aaksaya ka lang ng panahon. Unang-una, wala akong intensyon na bumili na kahit na anong property. Pangalawa, this school is not for sale!
<laughs> Parang nahulaan ko naman, ano? Yan ang dahilan kung bakit ako tumawag. Gusto kong bilhin niyang eskwelahan mo eh, dahil hindi naman nababagay na eskwela yan eh. Napakagulo.
Kung tumawag ka lang dito para pressure rin akong ibenta ang eskwelahan, eh nag-aaksaya ka lang ng panahon.
Dali lang, dali lang.
Bakit? Ano pa kailangan mo?
Baka hindi mo nalalaman na isa ako sa major stockholders ng bangkong pinagsanlaan mo niyan. Ang mabuti pa, ipagbili mo na sa akin ang eskwela bago ito mailit ng bangko.
Mangyayari lang yan. Over my dead body!
Itaas ang sweldo ng mga teachers!
Itaas!
Ibigay ang aming mga bonus!
Ibigay! I-expel ang mga members ng Teachers Enemy Number 1!
Kayo na!
Bilang principal ng Kami na nga ba yun?
Kayo na ba yun?
Ako ang naatasan ng pamunuan na makipag-dialogue sa inyo.
Wala na iba, kayo na nga yun.
Ipulot sa eskwelang ito!
I appeal to you, dear students, dear children, to support our cause. Nais naming maitaas ang antas ng karunungan sa eskwelahang ito. Ano? Ginagawa namin ang welgang ito, hindi lamang para sa amin, kundi para sa inyo na rin. Humihingi kami ng dagdag na sahod. Nais namin tumaas ang standard of living namin. Because if we are underpaid, if we are undernourished, mawawalan kami ng gana, mawawalan kami ng lakas, ng energy para maibigay sa inyo ang uri ng karunungan dito sa eskwelahan ito.
Wala naman pala tayong gagawin dito eh.
Namin na ang mga kabataan ay mabigyan ng magandang serbisyo.
Okay lang.
Dahil sila ang kinabukasan ng ating bansa.
Labas na lang tayo. Okay.
Tara, tara. Oo, sige.
May pera ka?
Oo, sige.
Pera?
Pero, wala. Tayo.
Sa gawa ito kung ang aming mga
Wala rin akong pera eh.
Patay na naman ako nito.
Sandali.
Nagdurugo dahil kulang kami sa suporta ng
Ah, Trixie. May pera ka?
Oo.
Pautang.
Tama lamang na tayo ay
Na naman?
Babayaran naman kita eh.
<laughs> Palagi naman ganyan ang pangako mo, pero hanggang ngayon hindi mo pa rin nababayaran ang utang mo.
Ayaw mo yata. Di bale na lang.
ng ating minamahal na universidad.
Sige na nga, sandali ah.
Matagal na akong nanunungkulan dito.
Ayaw.
Ito, oh.
Hindi, wag na. Nakakahiya naman sa'yo eh.
Nahihiya ka?
Pati ng aking puso.
Eh di sige.
Hindi.
Ay kasama sa araw-araw na
May pera na ako. Uy, may pera na.
Pera na tayo. Pera ko.
Pera niya.
Teachers, Aking mga sentimiento.
Tara.
Hindi mo ba ako isasama? Ha?
Halika na.
Ay.
Ang tanging maitutulong nyo sa amin, dear students, ay, magmula ngayon, huwag na kayo pumasok sa inyo-inyong mga classrooms. Sumama kayo sa amin at sabay-sabay tayo sumigaw para marinig ang tinig ng kapihan ng buong sambayan ng Pilipino. Mabuhay ang mga teachers! Mabuhay! Mabuhay ang mga teachers! Mabuhay! Mabuhay ang mga teachers!
Ikaw, kumain ka na ba?
Tapos na po, sir. Sir, di ba yung strike na yan sa Avenida Colleges yan? Yung property binibili nyo?
Sa inyo-inyong mga classrooms! Sumama kayo sa amin!
Oo.
At sabay-sabay tayong sumigaw!
Tama.
Para marinig ang
Kaya pala parang pamilyar sa akin ang facade ng building.
Mabuhay ang Regular Teachers!
Sir, yung teacher na nakasalamin, kilala ko ho yun.
Mabuhay!
How close ka sa kanya?
Dati ko siya naging boyfriend eh. Sir, siya ho yung pinapatawag nyo, si Mr. Panucha.
Good evening, Mr.
Magandang gabi ho.
Panucha. Maupo kayo.
Salamat ho. Oh, Mr. Gabaldon, bakit niyo ho ako pinatawag?
Bilang isang teacher, magkano tinatanggap mong sweldo sa loob ng isang buwan?
Ah, mababa lang ho. Mga 3,000 lang isang buwan. Kaya nga kami nagwewelga eh.
3,000. Kung doblehin ko yon, eh di 6,000. O sabihin natin, bibigyan kita ng 10,000 isang buwan. Gagawin mo ba ipagagawa ko sa'yo?
Sinong gusto niyo patayin ko?
<laughs> Hindi tayo darating doon.
Kaya anong gagawin ko?
Ang ibig kong gawin mo ay ganito. Guluhin mo ang welga na magulong magulo para masira ang credibility ng Avenida Colleges bilang eskwela. Nasa ganun, ang mga magulang ng mga bata, eh hindi na doon i-enroll ang kanilang mga anak.
Bakit ho?
Ba, pag wala nang nag-i-enroll dyan, natural, yung presidente pagbibili na sa akin ng eskwela at makapagpapatayo na ako ng shopping center. At bibigyan kita ng magandang pwesto ron.
<laughs> Medyo may kabigatan yata ang gusto niyo mangyari. Kulang na kulang ang 10,000.
Gagawin kong 20,000.
<laughs> Hindi ko naman magagawa mag-isa yun eh. Mangangailangan ako ng ibang mga kasama.
Bibigyan na kita ng 30,000.
Mr. Gabaldon, ibigay niyo ngayon sa akin ng 30 mil. Mangyayari ho ang gusto niyo mangyari.
Ah, Lolo, kain na ho. Masarap ho yung pagkain.
Natanggap ko ito report card mo.
Pasado ho ba ako?
Namumula dahil bagsak ka sa lahat ng subjects.
O paano ho? Mga teachers ko, antipatiko at antipatik eh.
Mga teachers mo, antipatika o ikaw ang antipatiko?
Lolo naman, kumakain ho ako.
Hoy, sa inuugali mo, wala kang karapatang kumain ng masarap.
Lolo naman, ano bang kasalanan ko?
Dahil hindi mo sinusulit ang mga ginagastos ko sa'yo. Oh, saan ka mapunta? Pag kinakausap kita, huwag mo akong lalayasan, ha? Ikaw wala akong pinag-iba sa iyong ina. Irresponsable, walang ambisyon. Higit sa lahat, walang utang na loob.
Bakit ho ba? Bakit ba pag lagi pinagagalitan niyo ako, nanay ko na lang dinadawit niyo? Ang kasalanan ho ba niya, kasalanan ko? Ang pagkukulang niya, pagkukulang ko!
Oo, dahil lahat ng masama ugali niya, minana mo. Walang hiyang bata ito.
Trixie! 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 Trixie!
O, Junjun, ano ginagawa mo dyan?
Gusto kita makausap eh.
Grabe ka naman, gabing-gabi na! Bukas na tayo mag-usap, baka makita pa tayo ng parents ko, pagalitan pa ako. Bakit ba?
Naglayas ako eh.
Ano? Naglayas ka?
May problema ako kasi.
Bakit ba?
Sige ah.
Sandali!
Ha?
Pababa ako.
Hintayin na lang kita sa kotse.
Sige.